Tawanan mo ang iyong problema.
What?
Huwag mong isipin ang todo. Baka ikaw ay maloko. Ba't di ka tumawa? Tumawa ka. Tawanan mo ang iyong problema.
पर्दा पछाडिबाट हाँस्न पाइन्न है।
<laughs> Ganyan nga, kaibigan.
<laughs> खास हजुरले हाँसोस् भनेर यो प्रसङ्ग कोट्याए जस्तो लाग्छ।
Tawanan mo ang iyong problema. Yes guys, hello, good morning. For today's video, pag-uusapan natin ngayon yung ating mga problema. Ako guys, sa totoo lang, ang dami kong problema. Pero nandito ako ngayon sa ilog. Ayan. Nandito ako ngayon, parang naggagala-gala lang ako kasi tinatawanan ko nga lang yung problema ko, no. Sa totoo lang, may problema din naman bawat isa sa atin. Mayroong mga problema. Pero sabi nga ni Freddie Aguilar, tawanan mo yung problema mo. Kasi, titingin lang tayo sa ating mga palibot. Ayan, guys. Then, pray the Lord, assist the problem. Huwag tatalikuran. Aayos din. Hello guys, thank you for watching. Thank you sa patuloy ninyong pagsusuporta sa aking channel, Elma Official Vlog. Wah!